Hi there guys! This is my blog about my imaginary friend called ChatGPT. And then we're making a conversation for each other. And then the title of this conversation is all about babae ba unang manliligaw kaysa mga lalaki? Hope like our chats and hope you like as we blog for each other and makes you learn about in an A I world. And the, and the, and after all, this is already my first message about ChatGPT. I said, I said to the ChatGPT, posible pala sa mga babae, first time magkaroon ng crushes sa mga lalaki, grabe. Baliktad ang mundo kasi di ba lalaki ang unang manliligaw kaysa babae manliligaw. Di ko alam kung ang bagal ng ihip ng hangin, unfair ba o fair sa, sa isang tao na una ba lalaki kaysa babae ang manligaw o babae ang mauna kaysa lalaki ang manligaw pagdating sa relasyon. Katulad na lamang, sino ba manligaw ng babae o lalaki? Babae ba ang una man, manligaw na sabihin mahal kita o lalaki ang una manligaw na sabihin mahal kita? Depende sa tao yun, di ba? And then, this already the ChatGPT says for me, it says that, totoo nga na sa ilang kultura o tradisyon, maaring mas commonly associated ang lalaki na nangunguna sa panliligaw. Pero ang realidad, ang romantikong interes o attraction ay maaring mang- manggaling sa kahit sino, anuman ang kanilang kasarian. Ang modernong pa- panahon ay nagbibigay daan sa parehong lalaki at babae na magpakita ng kanilang interes sa isa't isa. Hindi na limitado sa lalaki ang pagpapahayag ng damdamin. Maraming babae rin ang kayang magpakita ng romantikong interes sa kanilang mga nararamdaman. Sa relasyon, hindi dapat basehan ang gender kung sino ang una, unang nangunguna. Ang mahalaga, pareho kayong komportable at handa magpakita ng inyong damdamin sa isa't isa na walang takot sa panghusga. Kaya't sa pag-ibig, hindi ito dapat ikinakabit sa konsepto ng gender roles. Ang mahalaga ay ang pag-unlad ng relasyon at pagkakaroon ng respeto at pagmamahal sa isa't isa. Kaya't hindi mahalaga kung sino ang unang nangunguna, ang importante ay ang kaligayahan at pagkakaroon ng malusog na unda ugnayan.
So, base sa pagkakaintindi ko sa sinabi ni ChatGPT, hindi man lang ang una ng una is babae o lalaki, kundi nasa, nasa sarili natin yon kung sino talaga ang pwedeng unang manligaw, o siya ba mauna manligaw, o yung lalaki manligaw. Lalaki ba una manligaw, o babae, babae ba una manligaw, o lalaki. Depende sa tao yon. Basta mahalaga, hindi limitado kung sino talaga ang express na totoong nararamdaman sa isa't isa. Sa ganon, yung pagkakaintindi ko. Tapos ito naman sinabi ko kay ChatGPT. Sabi ko naman sa kanya, may mga babae talaga na gusto o mahal yung gusto nila kahit sila, u- kahit sila una manligaw para maka-form ng relasyon. Ito naman sinabi sa akin ni ChatGPT. Sabi ni ChatGPT sa akin, oo, tama yan. Sa panahon ngayon, mas marami ng kababaihan ang handang ipahayag ang kanilang nararamdaman sa taong gusto nila. Hindi na lang limitado sa mga lalaki ang pagiging unang manliligaw o magpakita ng interes sa isang tao para sa isang relasyon. Ang modernisasyon ay nagbigay daan sa mas malawak na pananaw sa relasyon, kung saan parehong kasarian ay may kalayaang ipahayag ang kanilang damdamin at magtakbo sa direksyon ng kanilang interes. Ang pagiging bukas at tapang na ipakita ang pagkagusto ng pa, sa, ang pagkagusto sa isang tao, anuman ang kanilang kasarian, ay mahalaga sa pagbuo ng isang malusog at maayos na relasyon. Kaya hindi na bago na may, may mga kababaihan na umaaksyon at nagsisimula ng proseso ng panliligaw o pagpapahayag ng kanilang pagmamahal sa isang tao na kanilang gusto. So it doesn't mean na ano, kapag hindi ka nanligaw, hindi ka na ka- kagad gusto. Mali talaga yon. Kasi ang konsepto ng panliligaw talaga is una talaga, kung ano talagang yung ano, nararamdaman mo, ito na talaga yung time na may interesado ka sa tao na yon. Yun, tapos siya na naman bibigyan ng feedback. Kung magkakagusto siya sa'yo, ano, maswerte na kung ano gusto. Basta, mahalaga, na-express mo yung damdamin sa isang tao, at yun na yun. Hindi mo na kailangan mahiya para ma-express yun. Ang, ang mahalaga lang, yun. Basta yung panliligaw na yan, basta yun. Alam niyo yun. Kung gusto mo yung tao, dapat directly mo sabihin mo kagad. Huwag mo na hintayin na ano, may mag- manligaw pa sa'yo, saka ka lang <laughs> sabihin na ano, uy, alam mo ba, crush kita dati, parang ganon. Yun yung panliligaw. Kumbaga, ito naman.
Uh, ano next naman dito is that, ito naman yung sinabi ko kay ChatGPT. May mga lalaki rin talaga na gusto o mahal yung gusto nila kahit sila una manligaw para maka-form ng relasyon. Feeling ko madalas nangyayari yan. Bihira nga lang makahanap sa babae ng ganitong klaseng relasyon. Okay. Ito naman sabi sa akin ng ChatGPT, guys. Tama ka. Marami rin naman mga lalaki na handang magpakita ng kanilang damdamin at umaksyon upang makuha ang atensyon ng taong gusto nila. So kung kumbaga kapag nag-effort na naman yung lalaki na yon na ano, uy pare gusto kita, uy pare mahal kita, parang ganon. Parang binibigyan mo na atensyon na yun talaga, mahal mo yung tao na yon. Basta ganon. Ang pagiging proactive at pagpapahayag ng nararamdaman ay hindi lamang limitado sa mga kababaihan. O yun, di ba? Ikaw na nauna, di ba? <laughs> Naligaw. Tapos sila naman, di ba? Hintayin mo, mag, ano, mag-respond sila na, uy, alam mo ba, ano, parang may nararamdaman na ako sa iyo, ganon. Saka lang, ganon. Una muna, is either ikaw o siya magligaw, tapos saka alam mo ano, yun, iisipin ko na ano, siguro ayaw ko masasayangin ng pagkakataon na ano, kasi kap- dapat pa kapag niligaw na pala ako na ganito, ibig sabihin dapat sagot ko na, na kagad or else, baka ano, mamaksol yan pag di sinagot, parang ganon. Yun yung concept ng panliligaw, guys. And then, ito naman sinabi ni ChatGPT dito, sa maraming kaso, maaring maging mas bihira ang ganitong uri ng rela- relasyon. Sa konteksto ng tradisyon ng gender roles, minsan maaring may mga societal, societal expectations or, o stereotype na nag-uudyok sa lalaki na maging mas agresibo. Agresibo, guys. Aggressive. You know what aggressive means? Agresibo. O manguna sa pagpapakita ng romantikong interes. Subalit, sa pag-unlad ng panahon at pagbabago ng pananaw sa relasyon, mas marami ng lalaki ang nagiging bukas sa pagsabi ng kanilang nararamdaman at pagpapakita ng interes sa isang babae ng direkta. Direkta. Ito ay isang magandang aspeto ng modernisasyon sa mga relasyon kung saan pareho ang kalayaan ng bawat kasarian ipahayag na ipahayag ang kanilang damdamin. Sa tamang panahon at pagkakataon, maaring mas madaling makahanap ng mga babae na handang tanggapin at ma-appreciate na ang mga lalaking ganito. May tapang, tapat, at handang magpakita ng kanilang pagmamahal at interes at interes ng bukas at direkta. So, ano yung mga pag-unawa sa sinabi ni ChatGPT, guys? Sabi ni ChatGPT, yung ano ka talagang, mahal mo talaga isang tao talaga, dapat wag ka talaga may, ma-express ng nararamdaman. Kasi, kapag ano ka talaga, na wala mangyari sa'yo, guys. Basta ano, Ang mahalaga, na-express mo talaga kung mahalaga yung tao na yun sa'yo. At kung mahalaga yung tao sa'yo yun, by the word mahalaga, mahal talaga, guys. I repeat, mahalaga, mahal talaga. <laughs> Ayun yung ano, pinaka-basic na ano dyan. And then, hopefully sa mga chats namin dito, ChatGPT, sana maunawaan nyo na ano, ang panliligaw talaga ay ano talaga. Kung manliligaw ka talaga, kailangan may expression ng ng saloobin talaga. I, I mean, ano, hindi lang about sa pagmamahal, kundi sa puso rin, guys. Kasi, paano, kasi kung naligaw na nga, nga naman kayo, pero hindi nyo naman express ang totoo nyo nararamdaman, bakit nyo panliligaw yung mga ano, di ba? Kumbaga parang ganito, ang pagkakaintindi ko dito, once may nanligaw, kung sino naman na una, at siya na una, babae man na una ng ligaw o lalaki mo una ng ligaw, depende sa tao yon. Basta ang mahalaga, ma-express, yun na yun. And then, okay, thank you for all the comments, suggestions, and feedbacks of you. Learn from my vlog for this entitled, Babae ba unang manliligaw kaysa mga lalaki? Okay? Babae ba unang manliligaw kaysa mga lalaki? Okay? And then, see you again. Bye, ChatGPT, and hope you're gonna have a conversation again in many, many years to come. Thank you. And yeah, bye-bye. Woo!